Hi guys! So samahan niyo po kaming maghuli ng mga isda dito sa bukid at kasama ko po ang aming aking mga pinsan. So ano pang hinihintay nyo? Tara na't panoorin at tapusin ang video na ito. Meron kaming nakitang janitor fish.
Ayun o!
Ayun, ayun, ito, inayan.
Igat yan o! Igat yan, te!
Ayun, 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 ayun.
Ayun. Pakita mo. Wag ako, wag ako. Ito.
Pugas, igat!
Papa, picture.
Pugas, igat!
Picture.
Malaki pa dyan.
One, two,
Mahaba ng unti, mahaba ng unti.
one, two, three.
Mas malaki pa dyan, tangi.
Okay.
Hello mga kabeshi!
Mga kabeshi, so for today's vlog, ang gagawin po natin is
So for today's vlog, ang gagawin po natin is maglilimas for today. So guys, nakikita nyo po yung mga kasama po namin. Yan po. Diyan po kami maglilimas and
it titingnan.
so
So guys, ang kasama po natin ay ang mga pinsan po natin.
yan po sila. Mga pinsan po namin silang buo. So guys, lulusong na po kami dyan maya maya. So guys,
So yun guys, samahan nyo na po kami.
and three, two, one, let's go.
Ayun, ayun, ito.
Amin na yung ano te. Ang dami ko kami.
Aman, di malalaki. Tamo siya.
Amin na te. May nakuha ka na ba doon?
Dupo ko sa'yo.
Wow!
Oh, guys.
Oh, laki oh.
Shoo, shoo.
Kabilay ni. Ito, bilay ni mon.
Lin, yan mo. Lin.
Ma, malpilay pa.
Aray!
Hindi na.
Ina, tamo.
Pwede pa yan. Uy, meron guys, may isdang maliit guys.
Mm-hmm.
Ito.
Yan guys. Tapos may mga ano po siya, may mga hipon po na maliliit.
Ayan.
So yun guys, nakahuli po si Mimi, yung pinsan ko po ng hito. So yun guys, nakikita nyo po ba yung mga ano?
Nablos.
Hipon. Ang dami guys.
Nablos may tilapia.
Tilapia?
Hmm.
Ayan.
Ah!
Ang daming hipon.
Ang dami guys.
Limusot, bisi may buran.
Hindi,
Ito mga isda niyo.
guys, nakikita nyo po yan mga guys. Mga hipon po yan guys.
Uy, isda.
Yan po, may mga isda pa po.
Ay,
Ito po, oh, marami po siya.
ini orang ini, Charis ni.
Dito, promise. Lin.
Ang dami dito, no?
Ya, ma, ang dami.
Budaki!
Ngayon, no? Akin, ayun, no?
So guys, yan po nakikita nyo, ang dami guys. Makawala yung isda dyan eh.
Hmm.
Dami guys. So, yan po ang mga nahuhuli po namin dito is mga hipon. <laughs> Mga hipon, isda, tas mga tamus po, ganun po. Marami pong hipon na maliliit po guys. So makikita nyo siya guys. Kung nakikita, kung nandito lang po kayo talaga, maa-amaze kasi kayo kasi marami po talaga.
Kahit ganito lang po siya kababaw, madami po siya guys.
Ito po guys, meron akong nahuli. Marami rin po dito, marami rin po dito, marami rin po dito mga...
Uy! Uy! Uy!
Kakawala.
Nablos, nakawala po.
Ayun. Ay, bubo ka na yun, duwara. Hindi wala mo, mama.
Mayroon, mayroong isda na tilapia.
Ah, gurami.
Sa kita mo! Ayo. Sayang.
Magsagap.
Ito, ano to? Ako na janitor fish.
Janitor. Banta banta.
Kunin nyo janitor fish.
Para sa ano yan? Wow. Hindi yan nakakain.
Oo.
Pero kinakain nila yan sa ibang bansa.
Dali, one, two, three, up.
Basta tanggalin niyo yung ano, last.
So guys, ito guys. Mayroon kaming nakitang janitor fish.
Uy! God! God!
Guys, may igat po kaming nakita.
Kunin nyo!
Tingnan nyo guys, janitor fish.
Kunin nyo!
Ayan, ayan.
Nasaan?
Baga si kayo, nadulas mo.
Sayang! So guys, marami po talaga ditong isda. Ma-amaze kayo kapag nandito kayo guys. Marami pong hipon, mga mga bisukol po, ganon, mga isda.
Ayun, aman, aman, alam, aman.
Kung ano-ano pong isda. Kagaya po nito, janitor fish po. Yan po guys.
Kunin nyo isa, tanga kayo.
Sayang.
Malaki igat. Malaki. Tatanga.
<laughs> So guys, pwede ba itong alagaan?
Dito, Len.
Ito.
Pwede itong palagaan.
Ayo, tatangay kayo nadulas sa akin. Dapat di nyo na na kinuha.
Palipa-lipa tayo, Len.
Kaya, i, i ano Ayan guys, nagsasaka po kami.
Gama mga ka.
Hindi yung mga naga yun.
Nabitaw pa. Nang ina sayang.
Ito.
Ano yan?
Eh.
Oh, ilagay niyo dito.
Sinayang mo. Tanga kayo.
Ang tigas na.
Ang sarap nun.
Yula.
Anong dito?
Dapat si kaya nga namin ito, nadulas sa kamay ko.
Nahuli mo. Igat, tanga.
Dahil balik na natin doon eh.
Igat. Pa yun.
Gumalaw pala siya.
Wish, ang pinala ni Ryan, siya sa pinala. Nadulas.
Kaya katuloy yung laki ng
Tanga, madulas.
Guys, marami pong bisukol, ganun po, mga isda-isda na kung ano-ano po siya, guys.
Buga yun ni, buga, buga.
So guys, napapansin niyo po, sa, sa, sa init po ng araw, ganito po yung, ganito po yung,
Iigat to, tanga kayo.
ulit, ulit. So guys, so napapansin niyo po, sa sobrang init po ng araw, dahil po sa sobrang init po ng araw,
Bakit?
Babing ano?
ano po, ganito po yung nangyayari sa paligid na
Yung lumalabas ang kulay.
Mag-arilag kila ni dito nini.
kokonti na lang po yung mga tubig, ganun po, dahil po sa climate change.
O, panday niyo na ba ta?
Ganyan po, kumukonti na po yung tubig ng kung saan-saan po, ganun.
Ayun.
Mahilig ka sa tamos mido, baga maging tamos ka na.
Tamos lalo.
Uy, ang laki!
Uy, yun, no? Mas mabuti pa si Charice.
Of course.
Tangina yung iga.
So guys, tingnan nyo po yung mga nakuha na po namin.
Uy, wag ako, wag ako.
So ito po guys, nakikita nyo po, may meron po siyang mga tamos, ganun po, mga gurami, tas meron rin po kaming tilapia na nakuha, ganun po. Tas meron po mga bisukol po, ganyan, ari-red, ganun. So, marami pa, marami po dito, marami pong mga
Wala yung iga. Nandito pa yon yung iga.
uri ng isda po dito. Nandito po ang mga tilapia, tamos, gurami.
Hindi doon yun doon.
Tapos meron po dito mga igat, ganun guys. So, kulang na lang po bangos.
Ayun yung nakikita.
<laughs> Joke lang guys.
Lang, mag-arilag ka na dyan.
So guys, nandito na diretso kayo.
Yun guys, masaya mag-swing kasi po ano, may nahuli po kaming igat. Muntik na. Aray.
So guys, nangitim na ako.
Mahanap dito, wala tanay.
Mm. <laughs> Nagkikipagtalunan eh.
Eh, jumping salad.
Ano yung ginagawang alamang?
Uy.
Gagawa na tayo ng ating alamang. Amin na.
Ay, ay tanga na, vlog.
Ga, pabayaan muna natin dito.
Ganto nyo nga, hali. Amin na da. Amin na, taganon tayo ay.
Pabayaan na.
Ayun o! Igat yan o!
Ayun, ayun, ito, inayan.
Igat yan, te!
Ayun! Ayun! Ayun!
Ayun o!
Ayun! Ayun. Pakita mo!
Ay, ay! Ay!
Ito!
Wag ako, wag ako. Mido, ipakita mo. Mido.
Bugas, igat!
Ilang, hugasan mo, hugasan mo.
Electric Ellie. Hindi, mas malaki pa dyan yung kanina.
Hugasan mo doon. Pakita mo, alisin mo yung dumi.
Kanina.
Ah, pa-picture.
Bugas, igat! Pa yun.
Picture.
Mas malaki pa dyan
One,
Hindi, mahaba ng unti, mahaba ng unti.
kanina.
one, two, three.
Mas malaki pa dyan, tangi.
Okay.
Hindi mo na. Mas malaki pa dyan. May mas malaki pa doon.
So yun guys, naghahanap po po kami kung ano po makukuha namin ditong isda guys. Kasi po, feel po namin madami pa guys, nagtatago lang sila sa mga putik.
Laraya, ita kita lah.
Tara guys, samahan niyo po kami.
Guys, may nakuha ulit kami guys ng gurami.
Nasaan yung iga?
Look. Ay!
Dito, dito.
Hindi mapalit. Then,
Walang mainit.
madadami ba yung buhok?
James, lagyan mo ito.
Itim ba yung buhok?
Hindi tanga, magkakakuto.
Yun. Sayang yun. Kaya pa.
Uy.
May mga patay na.
Ay, hindi eh.
Eh, grabe ito.
One, two, three.
Ay.
Nakakabad trip. Di ako makarelate dun sa ano guys. Guys, di po ako makarelate dun sa ano pa? Ayun, igat guys. Aw!
So guys, yan ulit. May nakuha ulit tayo na medyo malaki guys. Tumatapos-tapos.
Makapal.
Ay, sayang! Oo. Wala, nakawala.
Go, go.
Wag na.
Wala, wala dyan, wala.
Wala.
Wag na, wag na, wag na. Ilang, ilang.
Ayun, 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 ayun. Oh.
Yun, yun, yun!
Pumasok. Dito pumasok kay kaya sabi ko. Uy, sabi ko.
Akala mo tapos na, no? Janitor fish pala.
Di na yun na.
Ay, tanga, ay, kinintay ko no. Bobo ka, tas kilimusog ni Bubunta nga. Ni tilapia.
Yung kinukuha ko yung ipon.
Wala ba sabi, wag ako.
Gumagalaw pa. Oh.
Uy, muwi.
Yeah!
Busy ka ni Mar Miguel.
Tawag na kayo ng papa niyo niyo.
Uy, aya! Uy! Aya!
Sayang ibalik ang ko sayang.